Tenyente guys, oh. Tenyente! Wala pang binatog. Good morning. Wala pa binatog, no? Mamaya pa. <laughs> Kamot ka ng kamot. Ala, may sugat na yung ano mo, patingin. Ay, may sugat na yung ano niya. May sugat na yung kinakamot niya, oh. Ay, sabihin ko nga kay nanay, bakit ganun? Si nanay. Ano kaya maganda doon sa ano, may sugat yung ano ni Tenyente?
Oo nga eh.
Yung kakakamot niya, ano kaya ang gamot doon?
Eh, inaano ko ng agwa eh.
Ginagano, ha?
Agwa. Sabi, wag daw.
Magtatanong nga ako doon sa ano, doon sa may,
Sa mga may aso, tanong mo nga.
hindi, dito sa may pet shop kung anong pwedeng gamot sa aso. Ay, sa ano, ano yun?
Oo.
Sugat?
Oo, sugat yun, maliit lang.
Kinakamot niya kasi lagi eh.
Niya.
Teka, sige. Huwag mo kamutin ang kamutin. May sugat ka na, oh. Oh, patingin. Ayan, oh, sugat na yung ano niya, oh. Ayan, oh. Nakawawa. Tingin na. Patingin. Oh. Titingnan ko yung sugat mo, dali. Patingin sugat, patingin sugat. Patingin. Oh, ayan, oh, guys, oh. Sugat na, oh. Ah, sige, tanong tayo ng gamot dyan. Kawawa naman. Uwi na doon. Morning. Ano pwedeng ano dyan, madam? Pwede mong gamot sa yung kinakamot yung aso. Yung kamot ng kamot ng aso, tapos may sugat na.
Spray mo. Spray.
Magkano yung spray?
100.
Pabili nga ako, madam.
Pwede rin mang ointment.
Ano maganda dan?
Mas maganda spray kasi hindi niya didilaan.
Spray. Oo.
Madilaan man niya yung nakaano na sa balat.
Oo.
Kasi yung ointment, doon lang siya eh.
Sige daw.
Oo.
Kawawa naman kasi si ano, Tenyente. Bigyan ko na lang.
Tenyente.
O yan, aso ni ano.
Yung ayan na doon sa may simbahan.
Ay, nagdudugo na.
Huh?
Oo. Binalikan ko si Tenyente. Tapos, sabi ko kay nanay, sprayhan niya. Eh, diliguan pala ni nanay yun, kaya pala malinis. Kaliligo lang daw nun. Tama-tama ka ako, sprayhan mo na pagka ano, natutulog or kumakain para hindi niya madilaan. Sprayhan niya yung sugat ni Tenyente kasi baka lumala eh. Masyado nang malaki yung ano eh, malawak yung sugat ng paa ni Tenyente. Kaya sabi ko, bilhan ko na to ng spray para mawala yung ano niya. Ayan, mag-update na lang ako kung ano ng resulta.
Yun, nadaanan ko nakahiga si Tenyente doon sa gilid. Sabi ko, uwi ka na doon, pagamot mo na yung sugat mo. Mamaya, sabi ko kay nanay, ikaw na bahala, sprayhan mo ka ako. Para matigil yung pangangati ng ano ni Tenyente. Kaya pala kamot siya ng kamot eh. Ayun, oh, nagsusugat na oh. Kawawa naman yung baby namin na yan oh. Kawawa oh. Di bali, gagaling din yan. Magiging okay rin yan. Ayan, umuwi na nga. Masunurin naman to si Tenyente. Antok na kasi siya eh. Sabi ni nanay, akyat ka na sa upuan, matulog ka na, dito ka na matulog. Ayan, nagpapaantok na siya, oh, pumipikit-pikit na. Sabi ko na, pagtulog na, sprayhan mo na.